Magkano kailangan mo?
Eh, singkwenta mil lang.
singkwenta mil? Nilalang mo lang yun!
Talagang mahal na mahal mo ang daddy mo, no?
Siyempre naman po, wala siyang kapalit. One and only.
Eh, paano naman yung mami mo?
Mm, pwede siyang palitan, pero dapat ikaw ang ipalit.
Parincho, ano nangyari? Takot ako na ba si Fernandez, Salvador, si Revilla?
Di ba pare? Lagi nasa operation eh.
Ano? Huwag mo sasabihin mabubulok ako rito, ha?
Huwag ka mag-alala. Iapela natin kaso mo. Makakalaya ka rin.
Siguruhin mo, ha?
Oo. Sige, alis na ako.
Pare! Padala mo akong pagkain, ha?
Pero malamang po, malapit na sa lugar namin yung ano eh, gumawa nun.
Oh, ano nangyari? Wala pa ba resulta? Bukas daw, eh.
Ano? Bukas na naman? Palagi ka na lang bukas ng bukas, ah! Kailan ba talaga yan?
Ano nga magagawa ko? Bukas nga daw.
Bukas na naman? Ang tagal na natin nagantay dito, ah!
Ano ba yan? Walang katapusan na bukas yan, ah!
Eh, ano nga magagawa ko? Pero nangako siya. Ngayong gabi, darating siya. Siya ang dikdikin yung tatlo! Kayo naman ang kumuha sa kanya, hindi ba?
Anong nangyari sa'yo?
Ano ang nangyari sa'yo?
Pasok!
Ha? Bakit?
Mamaya na ako magpapaliwanag. Teka, bakit dito mo ako dinala?
Overnight ho ba kayo?
Ah...
Ah, dito po, ma'am.
Okay na yun.
Ano? Ano? Mag-isip kayo! Paano natin masasolve ang problema yan? Mag-isip kayo!
Ano, kumilos na tayo.
Mister Ricardo, yung tao pinapahanap niyo, tsaka si Carla.
Oh.
Nasundan ko. Nasa hotel.
Ha? Sa motel? Tara na! Ah!
Ng patis naman, may baril pala eh. Balik!
Halika na! Oh, hindi dyan!
Bakit?
Dito!
Eh, bumaba dito eh. Sabi dito eh.
Uy, gising!
Saan yung sinasabi mo?
Upad!
Saan napunta?
Doon, tumakas!
Tara, bilis! Di ba akala niyo yun?
Ano ba?
Ayusin ng kabayo. Ay, sino ba nakasunod? Batang ito? Bastos! Itong tanda kong ina eh. Abay, pag narasahan mo pa. Halika, halika rito, pagbibigyan na kita. Halika, halika rito.
Ang mami.
Nasa taas ho, pero bababa na ho siya.
Ah.
Ma'am! Ma'am! Kailangan niyo pong inumin yung gamot niyo.
Ay nako, mamaya na yun, mamaya na yun. Huli na tayo sa biyahe.
Naku, ma'am, hindi po pwede.
Ay nako, sinabi na, mamaya na yun.
Kailangan niyo pong inumin yon.
Hi, mami. Mm. Hi.
O ano?
Ay, ma.
Sige, sige. O ano, perang kailangan mo. May problema ka sa pera, kaya ka nandito.
Nasabit lang ako, ma eh. Pag hindi ako nakabayad, kulong ako. Matitiis mo ba namang makulong ako, ma?
Magkano kailangan mo?
Eh, singkwenta mil lang.
singkwenta mil? Nilalang mo lang yun?
Mil pa lang naman, mi. Wala pang yun.
Yun na nga, saan mo ako padadamputin nga yon ng singkwenta mil?
Ma, katitiglag naman ang kayamanan mo yon. Wala naman akong ibang matatakbuhan kundi ikaw. Matitiis mo ba naman makulong ako?
O siya, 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 kukuha na ako.
Ang pangalan ng papa. <laughs>
O, Joe, dalhin mo na yung mga gamit sa kotse.
Opo.
Hindi mo pa kasi pasaray ang club mo. Wala namang nangyayari.
Pulis ho pala kayo.
Eh, oh, bakit?
Eh, meron ho sana akong gustong pagtapat sa inyo eh. Pwede ho ba?
Uh, Uh, sige, doon tayo mag-usap.
Susukin talaga na asawa ni sir, no? Buti tumatagal siya dyan.
Ano yung sasabihin mo?
Gusto ko lang malaman ninyo na delikado po buhay ng mama niyo. Meron nung sa kanya.
Ano? Totoo ba yung pinagsasasabi mo?
Oo, sir. Katunayan nga, ako sana ang babanat sa kanya eh. Kaso, hindi naman po ako hired killer eh. Napagkamalan lang ako ng isang mama sa, sa club.
Pagbutihan mo yung trabaho mo, bata.
Gerardo!
Chang.
Aba, magaling. Ang husay ng pamangkin ko. Ganito palang ginagawa niyo pag ako'y wala. Galing mo, ha?
Rest day lang po namin ngayon.
Aba, okay. May sariling official holiday ang bata.
Pasensya na po kayo, Chang.
Hoy, kayong apat. Kunin ninyo ang mga bagahe doon sa van. Hala.
Uh, palagay mo, boss, kung ganito kaya ang gawin natin.
He! Palpak!
Eh kung ano kaya, boss?
Isa ka pa! Sa'yo nagsimula lahat ng ito eh!
Oo nga. Sa akin nga. Ito kasi.
Rodel,
Bossing.
kontakin mo agad ang Lost and Found Command. Sabihin mo meron akong ipatatrabaho.
Areglado, boss.
Sige na!
Boss.
Ipadukot mo yung Celia at ang anak nun, Joe.
Teachers, parents, classmates, ladies and gentlemen, sa araw pong ito, nais kong pasalamatan ang isang taong walang inisip sa araw-araw. Ang aming maliit na bahay kapag kami ay magkasama.
Joe, hindi ka na pwedeng magkaila sa akin. Alam ko may gumugulo sa isip mo. Kaya palagay mo na sarili mo. Huwag ka na mahiya. Sabihin mo.
Siguro nga ho. Kailangan ko na sabihin sa inyo totoo. Hindi na kaya ng dibdib ko yung lihim na dinadala ko eh.
Ang alin? Ang pinapapatay nila ako sa'yo?
Huwag kang mag-alala. Kilala ko ang pagkatao mo. Pina-background check kita. At alam ko kung sino ang may pakana nito. Ang walang utang na loob na si Major Enriquez. Ang aking ampon. At alam ko, siya ang utak ng nangyaring aksidente sa akin. Masyado siyang sunod-sunuran sa ganid niyang asawa.
Ang galing-galing mo naman, Tweety. Sino ba nagturo sa'yo niyan?
Wala po, sa akin lang po.
Hmm, kaya ayaw mo palang magpaturo sa akin, ha?
Siyempre naman po, kasi ang gusto ko galing sa puso. Ayaw ko yung itinuro at inisip. Di ba, Ma'am Celia, dapat sa papa ko yun?
Talagang mahal na mahal mo ang daddy mo, no?
Siyempre naman po, wala siyang kapalit. One and only.
Eh, paano naman yung mami mo?
Mm, pwede siyang palitan, pero dapat ikaw ang ipalit.
Kung mamamatay nga naman ako, bukod sa mga ari-arian ko, malaking halaga ang makukuha nila sa insurance ko. Eh ang kaso, hindi nila alam na matagal ko nang pinabago sa aking abogado ang mga beneficiaries ko, Joe.
Ma'am, alam niyo na pala eh. Bakit hindi niyo sampa ng kaso si Major Enriquez?
Matagal ko nang balak yan, Joe. Kaya lang, naghanap ako ng isang taong katulad mo na nakahandang tumistigo laban sa kanila.
Ma'am, sa lahat ng oras, maasahan niyo ako.
Salamat, Joe. Ngayon, sagutin mo ang tanong ko. Sa ating dalawa, sino ang mas maswerte?
Ma'am naman, siyempre kayo. Driver lang ako eh.
Joe, hindi ko akalain tumitingin ka pala sa material na bagay.
Ate Carla, anong ginagawa mo dito?
Ikaw pala si Celia.
At
Sorry ha. Pinahirapan nila ako kaya nasabi ko kung nasan kayo. Kailangan nila kasi si Joe kaya dinukot nila kayo.
Pare, tara.
Tara.
O paano, Mister Ricardo? Re-report muna namin to sa kanya.
Anong naramdaman mo nang isilang ang anak mo?
Siyempre, oh, tuwan-tuwa. Tatay na ako eh.
Nang natuto siyang tumawa at nagsimulang lumakad.
<laughs> Siyempre, oh, gigil na gigil. Para bagang lahat ng pagod ko eh, kaya niya alisin.
Nang hinatid mo siya sa eskwela para mag-aral siya, anong naramdaman mo?
<laughs> Hindi ko malaman kung maiyak ako o matutuwa. Para kong nakikita yung sarili ko sa kanya eh.
Alam mo, Joe, ang lahat ng yan ay hindi ko naranasan. Wala ko inisip kung hindi ang magpayaman. Huli na nang malaman ko na hindi pala kayang bilhin ng pera ang kaligayahan. Kaya ito, dalaga pa rin ako. Pero may asim pa. At alam ko rin, Joe, na bukas hinihintay ka ng anak mo. Huwag mo siyang biguin. At ayaw ko na akong maging dahilan ng tampuhan ninyo mag-ama.
Ah, Mister Ricardo.
Yes.
Baseball? Tulungan niyo ako! Kuyugin niyo yan!
Gerardo, masama kutob ko eh.
Bakit, Joe?
Nanganganib ang buhay ng tiyang mo.
Ano ibig mo sabihin?
Tsaka ako napaliliwanag. Teka, kumpleto ba kayo sa gamit?
Oo, kumpleto kami sa arsenal.
Halika, tingnan natin.
O, sige.
Pwede na yan.
Hmm.
Kunin mo lang yung pwedeng pakinabangan.
Mm-mm.
Iha, kanino mo gustong sumama?
Siyempre po, sa daddy ko.
Hoy! Teka, ba't mo tinatanggal ang ulo?
Eh, ulo lang ho katapat ng forty pesos.
Ano nga ba yung sagot dun sa Who Discovered the Philippines?
Pero nasa dulo na ng dila ko eh.
Tinitingnan ko po yung answer sa dulo ng dila nyo.
Habang kinakain mo yung sardinas, amoy-amoy mo yung ulo ng hipon. Maglalasang hipon na rin yan. Sige na, sige na.